Oh, ayan. Okay, game. Ayan na. Paolo's Dine In again. Gagawa po ulit kami ng... Ayan ang mga rekado ng aming pork spring roll. Masyado pong mabilis sa amin. Bale, tig po four kilograms, ah, three kilograms ang bawat isang lalam, lal-, laman nito. three kilograms. So, nine kilograms po ito. Ito po ang halo niya. Carrots, ah, isang kilong carrots. No, dalawang kilong carrots, isang kilong, ah, ah, ano ba yun? Nalimutan ko na. Isang kilo na, ito po, isang kilo ng sibuyas na nag-grind na. Is, dalawang kilong carrots, isang kilong be, ah, ah, red bell pepper, at saka po isang kilo ng, ah, celery. Ginrind po namin siya, ano, para hindi mahirap gawin. Ginrind ko na para hindi ko na pakita. Tapos onion, tapos po meron kaming, ah, brown sugar, dalawang cup po iyan. Tapos ito po ay yung, ah, ah, chicken powder. Ito po yung patis, ito po yung, ah, ah, ginger, ay garlic, at saka po itong paminta na tigo one tablespoon po yan. For ten, for nine kilograms po ha, ang gagawin natin. I'm going to start. Igigisa niya lang lahat yan. Pagsasama-samahin nyo lang, uunahin nyo yung garlic, tapos po yung onion, tapos po yung gulay, at saka yung sabay na po yung, um, meat, at saka po itong gulay na to para sabay silang maluto. Ano? Tandaan nyo, pag yung kilong yon sobrang dami, ang tendency niyan, pag po niluto nyo, ay lumiliit po yung kasi nawawala yung sabaw. So, ganun po gagawin namin. Siguro sa sampung kilo, mga isang libong lumpiang Shanghai ang magagawa namin. Ano? Wala pong extender, wala pong ano, hindi po uso sa amin yon. Pero masarap po ang pagkain ng mga Pilipino. Tangkilikin ang sariling atin. Magluluto na po ako, okay? Sisimula na. Eto na. Cut mo muna. Oh. Tapos, naandito ito. Game. Baka matalsikan ka, Marlo, ha? Matalsikan ka niyan. Alam mo naman, ayoko natatalsikan ng kutis mo.
Ito po ang lalagyan namin. Konting ano lang, konting mantika kasi magmamantika rin po yung vegetable. Gigisahin nyo lang pag umamoy na siya ng mabango yung garlic, ay yung ginger, ay yung, ano ba yan? Garlic po. Ah, sa amin po, sa side ko, yung po turo sa akin ng magulang ko na uuna ang bawang kesa sa onion, ano? So, yun po ginagawa ko kasi authentic nga, di ba? Kaya sinabing authentic. Kung what you learn from your parents, yun po ang dadalhin nyo, ano? Eh, yun po, napapasarapan ng luto ng tatay ko at saka nanay ko yung ganon. So, ginaya ko lang po, ano? Kung ano yung kinalakihan, kung ano yung itinuro sa'yo, yun ang gawin mo. Garlic muna po ako. Yung iba po kasi karamihan onion. Well, I do garlic first, okay? O, ayan na. Nakalagay na dyan. Susunod po, ito yung, yung onion na isang kilo. Ilalagay mo rin dyan. Umamoy na eh, kasi manipis lang po itong lutuan ko. Hindi ko po nilakasan ay yung makapal kasi maliit po yung size nun eh. Ito pang malaking size. Oh. Naamoy ko na yung amoy na gusto kong amoy. So, igigisa nyo lang po ito. Kailangan nagisang maigi. Tapos pagkagisa nito, ilalagay ko na yung pork and vegetable para po hindi sila magdikit-dikit. Ano, pag kasi pag nilagay mo yung pork lang, ang hirap po pagtagal ng medyo maluluto na, ayaw niya maghiwalay, dikit-dikit siya. So, ilalagay ko na to. Hininaan ko lang po yung apoy. Ngayon, dinagdagan ko ulit. Ano? Ganyan lang yan. O, tapos, pagkatapos niyan, o, patayin mo muna. nine kilograms, ano? Siyam na kilo dito. Kasi luto na yan eh. Luto na yung onion. So, lalagyan ko na nito. Tapos, lalagyan ko ng konting gulay para po naghihiwa-hiwalay sila. Yan, gaganyanin nyo lang siya. Tapos, lagyan nyo ng konting gulay. Kasi para maghiwalay sila. Pag hindi nyo kasi ginawa, hindi maghihiwa-hiwalay. Yan. Sa akin po, yan ang technique ko ha. Ewan ko sa inyo kung anong gusto nyong gawin para maghiwalay ang gulay. So, ilalagay ko ulit yung isa pa. Ayan, oh. Tatlo to na ilalagay ko.
Yung meat ko po ay konti lang ang taba. Karamihan ay ano, pero masarap sana yung uh, kung one hundred percent na pork, bale yung yung pong twenty percent or thirty percent mataba, tapos yung lean ground. Sabi ng uh, Costco, this is uh, lean ground pork. Pero may konti pa rin naman siyang taba. Siguro mga five percent to ten percent lang siya. Pero hindi yung tabang-taba talaga. Oh. Mahirap nang haluin kasi ay ano na, ah, siksikan na po siya. Kaya ganyan. Okay, so hahaluin na po namin yan. Tapos we will see after mahalo ko ha. Kailangan haluin nyo ng haluin ha. O, tapos pag nahalo nyo na, habang hinahalo nyo, isabay nyo na yung mga rekado kasi tamang-tama na yon. O, pag pepper, tapos po yung aming fish sauce. Importante pong may fish sauce ha. Lalagyan nyo kasi masarap ang fish sauce ha. Ano, tapos yung pong powder ng uh, chicken powder po ginagamit ko. Mas masarap po, maniwala kayo sa akin. Ilang taong ko nang ginagawa yan. Tsaka po yung sugar, pinagsasama-sama ko na ha, bago maluto para tumalab yung lasa sa loob. Ano? Pagkatapos po nito, makikita nyo dun sa ano, kung paano, anong rekado. Eh kung gusto nyo ng konti lang, edi i-divide-divide nyo na lang. Kasi po, ito talaga yung ano namin, maramihan. Kasi pag ano, maubos na naman to, mga isang linggo lang po ito mahigit, ubos na. Okay? So, ito pong lahat to. Tapos ilalagay ko na yung ibang gulay. Maglalagay na po ako, kaya lang sobrang dami po. Napakarami niya. So, uunti-untiin ko nang lagay kasi baka, mo, baka po sumobra. Hintayin ko muna siyang malutong maigi. Ano? Okay, thank you po. Paolo's Dine In. Na po, ah, pinalitan namin lalagyan kasi umapaw. Hindi pala totoo, sinungaling ng Tita Rose. Hindi pala pwede yung maliit na yon. Malaki po ang ginagamit namin ngayon na. Tas low flame. Mahina lang kasi para hindi nasusunog yung ilalim. Pero sabi nung taster choice ko na pamangkin, masarap na tita. Masarap na daw. Kaya ayan po.
Hinahalo na namin hanggang ilalim ha, kasi pag marami, manipis ang, ang manipis ang lutuan, kasi manipis po, oh, nakita nyo? Wala naman po ditong mabiling makapal, may makapal pero mahirap maghalo pag hindi po bilog yung ilalim. So bilog po yung ilalim nito kaya mas mabilis haluin. Sisimula ka lang sa gilid, gaganunin mo sa ilalim. Okay na nyo, oh, mabilis. Para hindi masunugan. Ang kalaban lang po nito, alalay sa apoy dahil baka kayo masunugan. Pero yung lasa ay ayos na. Pag ano po, papakita ko rin po sa inyo yung, yung mga rekado na dapat gawin. Pero ganito lang po iyon, oh. So pag ganito karami, pahirapang mag-ano, baka po humanap kami ng tigabalot ng spring roll. Ano? Okay, Paolo's Dine-In po. Hinahalo pa rin po namin kasi may mga hilaw pa rin po na laman, oh. Makikita nyo, hilaw pa siya. Pero mabagal po ang luto kasi, ayan oh, hilaw pa. Kasi po, uh, manipis po yung lutuan, oh. Ang nipis-nipis. Oh, edi mag-iintay po tayo, ano? Okay, Tita Rose again from Paolo's Dine-In. Halo-halo lang kami, ganyan. Sisimulan mo sa ilalim. O, pag bilog ang lutuan, mabilis pong haluin kasi gaganunin nyo lang sa ilalim. Nag-i-slide siya. O, okay?